Napansin mo bang unting-unting naiintindihan na ng bata ang mga salita? Napapansin mo bang biglang ngumingiti ng bata at sinasabing, "I heard that"? Iyon ang senyales na may kumpiyansa na siya sa kanyang naririnig. Ang confidence ay hindi lang pakikinig. Ito ay ang pagtitiwala sa sariling pandinig. Ito ang huling hakbang sa hearing rehabilitation kung saan ang pakikinig ay nagiging bahagi na ng araw-araw na buhay. Ako si Eros Lomboy, isang audiologist. Welcome sa channel na ito kung saan ginagawang madali at practical ang hearing and voice rehabilitation para sa pamilya. Ito nga pala ang part 5 ng ating Hearing Rehabilitation Series mula sa MedEl Professional Vlog. Pag-usapan natin kung paano tulungan ang mga bata magkaroon ng kumpiyansa at matutong pakinggan ang sariling tunog. Pagkatapos matutong makinig at umintindi ng tunog, ang susunod na layunin ay ang self-monitoring o ang pagsusuri kung maayos ba ang pakikinig at pagsasalita. Dito natututo ang bata maging independent sa school, sa laro, at sa pakikipag-usap. Turuan siyang mapansin kung may pagbabago ba sa tunog. Tanungin natin siya, mas maingay ba ngayon o naririnig mo pa ba ako? Ang mga simpleng tanong na ganito ay nagtuturo ng awareness sa device at sa kapaligiran. Kapag napansin niya na mahina ng battery o maingay ang paligid, natututo siyang magsabi ng sariling pangangailangan. Bigyan din siya ng papuri kapag tama ang naririnig niya. Sabihin natin, "Ang galing mo makinig," or "Good job," or "Perfect hearing yan." Ang positive feedback ay nagbibigay ng motivation at dito lumalakas ang loob ng bata. Isama rin natin sa totoong buhay na pakikipag-usap, bumati sa tao, umorder ng pagkain, o sumali sa kwentuhan. Dito niya natututunan na ang pakikinig ay hindi lang exercise, kundi isang tulay papunta o pakikipag-usap sa ibang tao. Kung umabot na kayo sa stage na ito, malaking tagumpay na iyon. Mag-like at subscribe na, i-comment ang inyong location nang sa ganon ay malaman natin kung saan umaabot ang mensahe natin for today. I-tap ang stars para makatulong sa translation projects natin at sa iba pang mga vlogs. Follow and subscribe for the next part of this series. Ang susunod na episode ay bukas na. Ang kumpiyansa ay nabubuo sa tiwala, tiwala sa naririnig at tiwala sa sarili. Kapag natututo na ang bata magtiwala sa kanyang pakikinig, mas nagiging matatag siya bilang tagapakinig at tagapagsalita. Ako si Eros Lomboy, paalala na bawat "I heard that" ay isang malaking tagumpay.
Please visit our website www.eroslomboy.com and download the PDF copy of this strategy. Paalam!